So, nagbabalik na naman to. Nagbabalik na naman ang P C A D Gaming. So, ang gagawin natin guys ay ang Troll Broken O B ata. Basta may broken na ano dun eh. Guys, mag-ano muna ako, fly. Because I want to fly. Ay, hindi pala na-apply. Hindi pala na-fly. Nakita ko lang kasi kanina yung isa eh. Sabi, fly. Yeah, baka may gumaya. What the? Okay, okay. Kinabahan ako dun. Kinabahan ako dun. Okay, let's go. Ay, meron pala dun. Nagpakahirap lang ako dun. Guys, hop hop to ah. This is hop. Mama. Oh, oh, this is the troll broken. Yes, thanks! <laughs> What? No! Kar- karma! Karma. Karma. It's a unkarma. It's an karma. My God. Ano ba yan? Ano ba yan? Nagpakahirap pa pala ako dun, guys. So, I think don't, wag tayo mang ano ng iba. Kasi kakarmahin tayo. Mag Nice. Nice. Kang magtalo. My God, guys, I think, guys, I think this is an karma ba? Karma. Karmatism naman, guys, eh. Karmatism. <gasps> My God! Ay, tayo magpatalo.
Paano ba? Ah, doon. Ako pala yung mali. Kala ko doon. Ano ba yan? Di pa makataas na yun. It's instant karma. This is the reality. They didn't know. No, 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 guys. This is not happening. Guys, instant karma na eh. Ay. Instant karma. Instant karma. Meow, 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 meow. So, the lesson is huwag ka mang-api ng iba. Di ko alam. Eh, meron ba? Binili ko? Awan. Talo. Oh my God. Shit! <laughs> Hindi na ako makaano, guys. Kakaiyamot yung mga yun. May instant karma sana sila. Sana naman ma-instant karma. Instant karma. Sana naman ma-instant karma. Instant karma. Instant, instant karma. Hindi ba yan? Hay nako guys. Ginagawa ko kasi yung kay C E O kasi kapag wala pang block, bigla siyang tumatalon tapos nagsasabay-sabay sila. Kaya, yun o katulad ng kanina. Diba tumalon ako tapos napunta. Eh wala yun. Instant karma.
Ano yun? Ano yun, Lula D? Shit! Yun ay jackfruit. Ah, mga may fruit sa huli. Juicy fruit. Guys, help! Let me get this jerk out of me. Guys, nakakairita si Court de los Reyes kay Angela. Inaagaw niya kay C N si Angela. Pero tumira ng tres si Court de los Reyes, nakatang nakatanggap ng kiss kay Angeles. Angeles, Angeles family. Potion fruit kasi. Guys, ang hirap talaga, promise. Oh, what? What? Oh. Ay, nako, kahirap talaga. Yeah, nice, nice, nice. Just, just. Four. Guys, ang hirap naman pala nito. Ay, nako.
Nauna pa ako sa mga yun, di ba? So, parang mas maganda dun eh. Pero mas madali ito para sa akin. Pero guys, can you some help me? Kahirap doon sa next. Dini na. May nang tatral. Hmm. Ano? Ah, <laughs> nahulog ako. <laughs> Nakakaiyamot naman sila. Ay, naku. Gusto ko na lang sila sapakin na i-report. Pero parang hindi siya nagtatroll kanina. I-report ko na nga. Ay, hindi, hindi nila ako. Ako talaga may kasalanan kanina, diba? Pero kanina yung Seyok. Si Seyok ba talaga yon? If that's you, Seyok, Seyok. Eh di ikaw na. Eh di ikaw yun. Malamang kaya nga siya na yun. Mister Bacon. I'm just gonna... I'm just gonna guys report him. Guys, bullying na lang. Ay, kaya nga troll O B. Wag na be, wag, wag. Finally, deserve instant karma. But, uy, uy, mahulog ako dun. Mama. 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 Okay. No, no, no! <laughs> Kakaiyamot. Hi na case. Ay.
I just wanna go there. <laughs> Guys, please instant help. <laughs> Huh. Duh. No, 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 no. Ayoko na, ayoko na. Ayoko na, guys, ayoko na. Bye-bye na, bye-bye! Kahirap naman ito.